Magandang buhay, kasorpresa! Handa na ba kayong magkabahay? Ngayong araw na to, marami tayong tripping. Pag Sunday po talaga, marami dito ang pumapasyal sa ating model house kung saan dala ang kanilang pangarap na magkaroon ng sariling bahay at lupa. Kaya ano pang inaantay nyo? Sama na kayo! Tara na! Kunin natin ang suka.
Yes po.
Anong ginagawa mo dito, Miss Tin? Nagbibiwi. Hindi magkasya.
Kaya nga.
Tingnan niyo, ma'am, yung sa taas, ma'am. Na two bedroom po. Hi, kasorpresa! Tripping day tayo ngayon!
Hanggang ano lang yun. May mga construction van lang yung magpapakita na magse-second floor, ma-extend.
Pero para sa akin, kasi just in case na may ano kayo, at least bukod dito, bukod
Terrace po sa Ayan po yung may ano.
May van. Pero more on refundable naman yun.
Ang dami nila sa taas.
New Year's, mga ganun.